Sige, pata.
Sinabi ko,
Yung isa po. Yung isa. By request yan. Ayan. Likuran.
Ayun pang ano, Merkules eh.
Panghumba. Pero ako yung panaga ko. Akin na yung isa pa. Yung panaga. Ganda oh.
Pero nung
Balat, ang nipis oh. Parang ngipin. Charot. <laughs> Kinumpara na naman. Ay, sobra lang to ng anim na guhit, Leng. Pakisabi kay Ma'am Shi, kuhanin niya na ito.
Oh, sa akin naman.
one six sixty to. Panghumba, ako na magtataga, guys. Panghumba. Ganito lang po ang taga niya. Malaman po ang ating patang likuran. Ito ang masarap pang paksiw, panghumba.
Pa,
Dahil maraming litid-litid ito.
panlaga na baka.
Panglaga. Hi!
Ay, pangsigang.
Sige, ma'am.
Ay, ayoko na.
Piliin mo si ate. Pili ka lang dyan. Oo, yan ang ano.
Sige, pangsisigang ko pala.
The best, the best, the best, and the west.
Wala ka pa nung natirang liempo?
Naku, ang mahal po ng ano. Na, yempo. Kaya, alalay muna.
Ganon?
<laughs> Alalay lang.
Magkano yan?
Buti kung kamukha mo bumibili. Yung iba tumatakbo sa presyo. <laughs>
Ha?
Magtatanong lang eh. Naglalakad eh. Ay, four twenty dyan, beauty.
Okay na yan.
Pasuyo na lang ako, bebe. Thank you. Wala pang isa.
Kano na yun?
three ten.
Lalaki naman.
May B S pa kayo dyan, Mi?
Bias ng baboy. Okay. six thirty-four, ma'am. Ako na yan. Tapusin ko lang to.
Wala pa rin Shanghai.
Ano yung ginagawa na, ma'am Shi?
Ayan.
Andiyan, andyan na, gawa na yan.
Oo.
Na, nagahan namin dahil may order din.
Kalahati lang.
Ayan. Sige. Check ko na lang to muna. Ma'am, pansigang? Sigang na.
Sigang. Oo, sige, sigang na lang.
Tignan mo.
Oo, yan, ganyan lang.
Ayan. Okay na yan.
Ay, ang ganda niya, no?
Torn pa.
Wala ka ng ganyan?
Ayun o.
May isa.
Naka ano, sabit.
Ah, ito pala.
Pero masarap kasi special.
Andyan.
Magkaiba sila ng presyo ng ribs na regular.
Oo.
Ito, magkaiba sila eh.
Iba-iba po kasi ang puhunan din niya, yung presyo. Yung iba may mga gulugod pa, mura-mura lang yun.
Oo.
Ako ayoko na magkonsume.
Yung ganito, sa'yo mas
Gusto.
Kaya nga.
mura to, di ba?
Yan, three eighty yan, be.
Oo.
Ano pa?
Itong kinukuha ko talagang ano to, special na.
Special ribs. Masarap din i-kaldereta yan eh.
Pang ano na to? Resto na to eh.
Pare,
Oh. Kaya lang, bihira lang to.
teka lang, nag-iisip pa ako.
Yaman na magandang
Minsan wala akong ganito. six thirty. six ten. Isang libo pera.
Pahingi po, Mami.
<laughs> Wala kaya akong ano?
Wala akong
Wala kaya akong barya, Leng.
three hundred.
Ah, six thirty. Ayan, dumutin mo. Tapos papalit na lang ako.
Lahat nga po, panukli lang.
Oo, panukli lang. Isa-isahin ko na lang ang balot ni mo, nito, Ma'am Lucy, ha, para alam mo isang buo. Ganda ng pata. Okay ka na, ma'am?
Hindi, nag-iisip pa ako.
Ay, isip-isip pa. Sige lang. Thinking about. Kasim.
Ito na lang, tap. Tap.
Saan? Atapa. Lang. Tapa.
Mataba.
Mm-mm. Uy, ito si Ma'am Taba pala ito. Ilan po?
Mga four hundred lang.
Sama naman sila eh.
Ayan na, ha. four thirty-six. O, Dong, ikaw na bahala kay Ma'am Shi.
Sabi.
Pangtapa. Ano pa yung nakuha ni Ma'am?
Magkano niya?
O, sige, ito pa ha. Pata. Again, dalawa kasi order ni Ma'am.
Yung pata, Ma'am Shi. Sa kabila na yan.
Ha?
Bali, tatlo lang kay Ma'am Shi. Tatlo lang.
Tatlo lang.
four fifty-five.
Anong sa kabila? Doon yung kay Ma'am Lucy to. May balat.
one thousand eighty-one.
Yung balat niya may pasa, tanggalin mo. Palitan ko na lang. Ng laman.
Sabi ni
Buti na lang balat lang. Wala sa buto.
Parang
Kamao.
Normal lang yan guys, yung mga ganyan-ganyan pasa sa pata ha.
Richard
Kasi pag kinakata yan, tumatakbo yan. Kayo nga katayin mo, di kayo tumakbo.
Tira siya ng tira ng Buscopan.
Ayan, pinalit pa.
Lagi kang humihilab.
Magkano kilo ng buto-buto?
Lagi
Daddy, three eighty po dyan.
Kuya,
Isang kilo.
Pili ka lang.
Bigyan mo nga akong plastic. Richard.
Richard. Gutierrez. Sige po. Pili lang po. Tatagain ko lang po ito. Itong aking pangtaga ay Day fifteen. P M lang kayo sa Butcher Davao kung gusto niyo ng ganito, ha. Solid itong pangtaga na ito. Stainless talaga siya. From Germany. Yung aking panaga, guys. five sixty-six, ma'am. Ay, boss. Bali, isang kilo, apat na guhit, ninety grams.
Mga ano lang, mga four hundred fifty lang.
Halos one and a half na po. four fifty. Sige.
Peanut.
Ay, yung isa lang, yung medyo malaki.
Sige po.
Ayan.
three hundred lang po yun.
Ah, dagdagan mo na ng kalahati niyan. Ito may laman bigay mo sa akin, isa, isa.
Ito.
Yan, yan.
Okay.
Yan.
O, four forty lang, daddy.
Ayan, siya. Ah, sige, pakihiwa mo na.
Ah, daddy dong. Ah, sige, sige. Busy ka pa. Ako na. Don't you, ano, worry.
Pantaga, maliliit lang ho.
Opo. Supot ko lang to, daddy. Ito yung panghumba.
three forty-four po, one forty.
Ako talaga gusto ko sa lahat ng luto.
one
Ang, ang ano, unahan kasi, pag crispy pata, masarap talaga. Pero mas ngayon nga, gusto ko na, likuran na eh. Sa crispy pata kasi maugat-ugat siya. Parang binti ko, maugat-ugat. <laughs> Patay. Na tay. Katulad namin, tendera, maugat talaga binti.
Kano?
Ano, tay? Tay, liitan.
Ah, liit pa mo konti pa niyan.
Sakto.
Hindi, okay na yan. Ha? Yan, buto na lang yan. Yan. Yan.
Tatlo to.
Okay yan. Yan, tatlo. Yan, ganyan.
one four twenty.
Sige.
two thousand.
Tabi, talim nung ano mo, ha?
Ah?
Yung talim.
Oh, ang ganda nito, tay.
<laughs>
Ano to? Sponsor lang ng, ano?
Five seventy-five.
Nagbebenta ng ganito.
Ah,
Sa, ano yan? Butcher Knives ng Davao. Yan yung page niya. Diyan kayo mag-P P M.
par
Direkta na kayo dyan.
parang Kia, no?
Opo. Wala akong patong dyan. Dyan lang kayo mag-P M. Walang tutubo yan. Pinopromote ko lang kasi maganda.
For ano to?
four forty po. four forty. Wait lang. Ay, agoy. Wala din five hundred yan, Leng.
Wala po.
Okay. Papalit na nga kay Kuya Leng. Dali lang tayo, ha.
Pwede papalit.
five hundred. Dalawang Five lang muna, Leng. Dalawang five.
Thank you.
one fifty po? one fifty, one fifty lang? one twenty. one twenty. Ay, thank you. Ah, sino pa yung next? Sino pa ho yung next? Taas po ang paa, kanang paa.